Shoutout tayo mga idol sa ating mga member na walang sawang nagmamahal at nagsusuporta sa ating mga channel. Maraming salamat sa inyo at malaki na pong tulong ang mga naibigay niyong pagpamember mga idol. Shoutout kay Day Ilin Ido, kay Lilibit Tumage, Merlinda Alvis, Torin and Your Friends, Priscilla Inot, Sheila Budino, Tita Jean K. Ferres, Josephine Castillo, Angelito Brunola. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At sa mga nagtatanong kung paano magiging member sa ating mga channel, pakiclick lamang mga idol yung join button na nandyan sa screen nyo mga idol. Nasa ibaba ng aking pangalan na Supremo. Maraming salamat din sa mga patuloy na naghihintay sa ating mga upload at sa mga laging nagko-comment. Mabuhay po kayong lahat. Simulan na po natin ang ating kwento. Ang wika ng isang alas na si General Berto. Mauna na kayo doon sa bukirin na iyon na nasayong. Susunod na lamang kami. Ngunit kahilingan ko lamang sa iyo. Buhayin mo ang binatilyong may hawak na mga armas na paarko at gumagamit ng mga portal. Dahil ako ang papatay sa binatilyong iyon. Ngunit hindi na pinansin pa nitong sinanasayong ang pinagsasalita ng kasamahang alas. Tumalikod na ang matandang bangkilan at sagot na lamang nito habang naglalakad na ang mga bangkilan papalayo. Hindi na ako magsasayang ng panahon, General Berto. Kakatayin ko silang lahat sa oras na maabutan ko ang mga ito doon sa nasabing bukirin. Napatitig na lamang ng matalim itong si General Berto sa kanilang apat na alas ng grupong talim. Itong sinanasayong talaga ang pinakaayaw niya dahil sa kagaspangan ng ugali nito sa kanya at pakikitungo. Ngunit hinayaan na lamang ito ni General Berto. Balak din naman ng kanilang grupo na umakyat sa bundok na iyon para mapatay ang grupo ng babaylan. Nang tuluyan ng makalis ang mga aswang, pinulong naman nitong si General Berto ang kanyang mga kasama, pati na itong si Joel at ang isa pa niyang kanang kamay para kumilos na din ang mga ito.
Sa araw na iyon, agad nang umalis ang grupo nitong si General Berto kasama ang kanyang mga natatanging mga tauhan. Sa grupo ng mga talim, mayroong 10 sa mga ito na mas angat at mas malakas kumpara sa mga ordinaryong talim lamang. Katulad din doon sa 10 mga antingero na nakakalaban nila doon sa isla ng Figo. Ngunit di hamak na mas malakas lamang ang mga ito kumpara doon. May mga karunungan din ang mga ito sa mga usal at mayroong mga tangan na mga mutya. Bukod sa 10 ito, kasama pa ng kanilang grupo ang pinakamalakas doon sa mga aswang na abwak na mga tauhan din at mga utusan nitong si General Berto. Kasama din ang pinakamalakas sa kanyang mga tauhan na sina Joel at Picto. Agaran nang naglalakbay ang mga ito, sakay ng kanilang sasakyan paakyat na ng bundok ng Kasoy. Sa mga sandaling iyon, nagsisimulang kumilos na din ang grupo nila ni Nanasayong. Galit na galit ang pinuno ng mga bangkilan sa pagkamatay ng 12 mga bangkilan na timawa at ang karamihan sa kanyang mga tauhan sa kamay ng grupo ng babaylan. Kaya nanggigigil talaga ang mga ito na makapaghiganti. Kasama ngayon itong sinanasayong ang 12 mga matatandang bangkilan at ang mahigit sa 50 mga tauhan na mga aswang. Nag-anyong mga aso ang mga ito na tumatakbo sa gitna ng kagubatan papaakyat na din doon sa bukirin ng Kasoy. Nagsilakihang mga aso ang sumuot doon sa mga kakahuyan para umaatake na ang mga ito doon sa grupo nila ni Nanay Candida. Samantalang doon naman sa kinaroroonan nila ni Nanay Candida, dahil sa mabisang mga gamot na ginawa nila ni Tia Sides at Nanay Candida, gumagaling agad ang kanilang mga sugat. Naghihilom agad ang mga ito na labis na ikinatuwa ni Nanay Candida. Inaabisuhan na nito si Tia Sidis na bukas na bukas din maaari na silang bumaba ng patag at magpunta doon sa bayan at hanapin ang mga talim para harapin na ang mga ito, pati na din ang mga aswang na bangkilan. Nag-alok naman agad ng tulong itong si Tia Sidis kasama ang kanyang mga kasamahang aswang na mga gabunan. Nais na din nilang matapos na ang kasamaan ng nasabing grupo. Kaya nakabuo na ng plano ang mga ito na bukas ng umaga bababa na ang mga ito ng bayan at sumama na sa grupo nila ni Nanay Candida.
Sabik din itong si Tia Sides na muling makasama ang matandang babaylan na dating barangan. Sa puntong iyon, kasalukuyan ng nandoon na sa lantay ang karamihan sa grupo nila ni Nanay Candida. Nag-iipon ng lakas ang mga ito para sa kanilang gagawin bukas. Ang iilan naman sa kanila, lalo na ang mga matatandang gabunan, nagkarga ang mga ito ng mga dasal. Sina Butchok naman, kasama itong si Pablo, Buno at Gabriel, nandoon ang mga ito sa kanilang sasakyan na nandoon sa bungad ng maisan. 200 metro ang layo nito galing sa kubo nila ni Tia Sides, at dahil sa nagsitaasan na mga mais, hindi masyadong makikita ng kanilang mga kasamahan ang kanilang kinaroroonan. Galing din sa kanilang kinaroroonan, matatanaw naman ng mga ito ang malawak na lugar, at para malibang din ang apat na nandoon, nagpasya ang mga ito na maglaga ng mais habang nagpapalipas ng oras. Balak din ng mga ito na pagsapit ng gabi, saka na lamang magkarga ng mga usal at puder ang mga ito sa kanilang mga katawan. Pagsapit ng hapon, sumunod sa kanila doon ang dalawang mga apo nitong si Tatay Kunsing. Ngunit kasabay naman ang pagdating ng mga ito doon, napakunot ang noo nitong si Butchok, pati pa sina Pablo, Buno at Gabriel, dahil may naramdaman ang mga ito na kakaibang mga presensya na labis na ipinagtataka ng mga ito. Matapos na maramdaman nila ang kakaibang mga pangitain at mga presensyang iyon, agad na wika nitong si Butchok. Natitiyak kong naramdaman din ninyo ang mga presensyang ito. Sana lamang mga engkanto ang mga ito na naninirahan dito sa bukirin. Ngunit ang aking ipinagtataka kung bakit ngayon lamang natin naramdaman ang mga ito, Kuya Gabriel, Kuya Pablo, at bakit hindi natin naramdaman ang mga ito kahapon sa ating pagdating. Ngunit makalipas lamang ang ilang mga minuto, napamura na itong si Butchok dahil mas lumakas pa ang kanyang mga nararamdaman, at ngayon natitiyak nito na hindi galing sa mga engkanto ang kanilang mga nararamdaman. Ganon din ang palagay nila ni Buno, Gabriel at Pablo, dahil ang kanilang mga nararamdaman ay mga presensya galing sa mga aswang. Muling wika nitong si Butchok. Animal, maaaring nasundan tayo ng mga bangkilan, Kuya Gabriel, Kuya Pablo, Buno. Kailangan na malaman ito ni Nanay Candida. Ngunit bago pa makakilos, agad na nilang nasisipat ang ilang mga aso na nandoon sa gilid ng maisan sa may unahan, na agad na nabatid nilang hindi mga ordinaryong aso ang mga ito. Wika nitong si Butchok na inutusan sina Buno na bumalik na ang mga ito doon sa kubo nila ni Tia Sides.
Isama mo na sina Buyong, Buno. Dalian ninyo. Sigurado akong may mga kasamahan pa ang mga ito. Tama nga ang ating hinala. Mukhang nasundan tayo ng mga bangkilan. Mabilis naman na tumalima itong si Buno na mabilis nang naglatag ng mga usal at pagkatapos mabilis nang tumakbo ang mga ito kasama ang dalawang anak na lalaki nitong si Berto pabalik doon sa kubo nila ni Tia Cedes. Samantalang muling wika nitong si Butchok. Kuya Pablo, Kuya Gabriel, humanda na kayo. Harangin muna natin ang mga ito para maantala ang kanilang paglapit doon sa ating mga kubo at makapaghanda pa si Nanay Candida. Agad nang hinugot nitong si Butchok ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab at naglatag na din ito ng mga usal. Samantalang ganon din ang ginawa nila ni Pablo at Gabriel. Kahit na gumaling na ang kanilang mga sugat, nakakaramdam pa rin ng pag-alanganin ang mga ito dahil batid ng mga ito nakakaiba ang kalakasan ng mga aswang. Wika nitong si Gabriel. Mukhang nagpaparamdam muna ang mga ito sa atin, Butchok. Tara na, kailangan na natin na sumunod kina Buno. Sinang-ayon na naman iyon nitong si Butchok at agad na nagpasya na kailangan na nilang umalis sa lugar na iyon. Agad na muling naglatag ng mga usal na sa bulag ang tatlo at pagkatapos umarangkada na ng takbo ang mga ito pabalik doon sa kubo nila ni Tia Cedes. Nang makita naman ng mga malalaking aso ang biglang pagpupulasan nila ni Butchok, umarangkada na din ng takbo ang mga ito at dumaan ang mga aswang na nag-anyong aso doon sa loob ng maisan. Nababali na ang mga maisan ng kanilang dinadaanan. Rinig din nila ni Butchok ang mga pag-angil at pagngasab ng mga aswang. Maliban doon sa mga nakikita nilang mga aso na mabilis na sumunod sa kanila, may iba pa ang naglalabasan galing doon sa kaloob-looban ng kakahuyan at pagkatapos sumunod doon sa mga nauna. Nasa hulihan naman sina Nana Sayong at ang mga kasama nitong mga timawang bangkilan. Paalala nitong si Nana Sayong sa kanyang mga kasamahan. Mag-iingat kayo sa kanila at nang hindi na maulit pa ang pagkamatay ng ating mga kasamahang timawa. Huwag mo nang sumugod sa mga ito. Palibutan muna ang kanilang kinaroroonan at latagan ng mga usal. Kung magkakaroon tayo ng pagkakataon, patayin natin agad ang lahat ng mga ito. At hindi na natin hintayin pa ang pagdating ng grupo nila ni General Berto.
Nagpapatuloy na ang mga ito sa kanilang pag-usad. Habang pagdating naman nila ni Buno doon sa mga kubo, agad na inaabisuhan ng mga ito sina Nanay Candida tungkol sa mga nasisipat nilang mga malalaking aso na hinihinalang mga aswang. Nagulantang man ang grupo nila ni Nanay Candida nang marinig ang sinasabi nitong si Buno dahil hindi inaasahan ng mga ito na masusundan pa rin sila ng mga aswang na bangkilan, kaya agad na humanda na ang mga ito. Samantalang nagulat din sina Tia Sides, hindi din nila inaasahan na agad pala nilang makakaharap ang mga nasabing mga timawang aswang. Wika nitong si Nanay Candida. Sa tingin ko, Sides, hindi lamang mga aswang ang nandirito sa bukirin na ito. Maaaring kasama din ng mga bangkilan na ito ang mga talim. Bantayan na lamang natin ang buong kapaligiran, Sides. Malalakas ang mga aswang na ito, lalong-lalo na sa pagdating sa mga usal, kaya kinakailangan natin na matyagan ang kanilang mga dapat gagawin. Kailangan na makontra agad natin ang kanilang bawat gagawin na mga usal sa atin. Sagot naman nitong si Tia Cedes. Tama ka, Nanay Candida. Magagamit ko na naman ang aking mga karunungan sa mga usal na hindi ko na nagagamit ng ilang mga taon. Nais ko din na mabawasan ang mga kasamaan sa islang ito at maibalik ang dating kapayapaan. Pagkatapos agad nang nagtungo si Nanay Candida kasama itong si Tia Sidis doon sa bandang harapan ng kubo. Kasama naman ng dalawang babaylan, sina Lucas, Luis at Tatay Kunsing. Nanatili naman sa bakuran ng kubo sina Rosa kasama ang kanyang kambal na sina Akiko at Abo. Nandoon din sina Berto at ang dalawa nitong mga anak na sa mga pagkakataon na iyon may hawak na din na mga itak at mga pinatalas na bagakay na kawayan. Nasa likurang kubo naman itong si Buno at hinihintay nito ang pagdating nila ni Butchok. Nandoon naman sa may manggahan sina Damian kasama ang apat na mga aswang na gabunan. Nakapaglatag na ng mga usal ang mga ito at handang-handa na sa magaganap na labanan. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, natatanaw na nitong si Buno ang mga tumatakbong kasamahan na sina Butchok, Gabriela at itong si Pablo. At sa likuran ng mga ito, Nasipat nito ang mga sumusunod na napakalaking mga aso na naglulundagan. Ngunit maagap din na tumigil ang mga iyon at nakahilera doon sa gilid ng maisan habang nakatitig sa kanilang kinaroroonan. Isa-isang naglalabasan na din sa loob ng maisan ang iba pang mga aso hanggang sa iniluwa ng mga ito ang mahigit sa 10 mga aswang na mga matatandang bangkilan. Iba ang mga ito dahil ang karamihan sa mga aswang nag-anyong mga malalaking aso. Ngunit ang grupo nila ni Nanasayong nanatili lamang ang mga ito sa kanilang kaanyuhan bilang mga aswang. Nag-iba na ang ihip ng hangin sa mga pagkakataon na iyon. Hapon pa lamang sa mga oras na iyon, ngunit parang nagdilim na ang buong paligid. Makakapal ang mga ulap doon sa itaas na nagbigay ng lalong kakaibang presensya doon sa lugar na iyon. Ang puwersang bumabalot sa paligid, nagbigay din ito ng pamimigat sa kanilang mga pakiramdam at katawan. Wika na paanas nitong si Nanay Candida. Iyan na ang mga timawang bangkilan, Sidis. Tulad ng sinabi ko, kakaiba ang kanilang lakas. Mararamdaman mo ito galing sa kanilang mga presensya. Ngunit sa tingin ko, kayang-kaya natin ang mga ito. Bukod sa may mga makakasama na tayong labanan ang mga ito, bumabalik na din ang dating lakas ng aking mga kasamahan dahil magaling na ang kanilang mga sugat at mga pinsalang natamo. Huwag na natin hahayaan na may mabubuhay pa sa mga ito, lalo na ang dalawang mga alas sa grupo ng talim. Sinang-ayunan naman agad ito ni Tia Sidis na bitbit na ang armas nitong basilo. Magkabilaan ang talim ng armas na ito. Nagawa din ito sa tanso at may mga nakapahid na mga katas galing sa mga dahon ng mimosa at antunga. Sagot naman nitong si Tia Sidis. Magagamit ko na din ang armas na ito, Nanay Candida. Magagamit ko na naman ito laban sa mga kampo ng kadiliman. Ang dalawang babaylan, nakakaramdam na ngayon ang mga ito ng pagkasabik sa labanan. Walang pag-alala sa kanilang mga pagmukha at hindi na inaalintana ng mga ito ang kalakasan ng presensya ng mga bangkilan. Nanatili muna ang mga aswang doon sa paligid ng kanilang kinaroroonan.
Ngayon, batid na ng mga ito ang dami ng bilang ng mga aswang na napuno ang gilid ng maisan. At habang umaangil ang mga ito at nakatitig sa kanila ng matalim, napatingin din ang grupo nila ni Nanay Candida doon sa itaas. Doon kasi, sa itaas ng mga puno ng kahoy, doon sa unahan, nakikita nila ang mga nakalipad na mga uwak at marami din ang bilang ng mga ito na sa tingin nila ni Nanay Candida, hindi mga ordinaryong uwak lamang ang mga iyon. Batid nilang mga abwak ang mga ito. Sambit muli ng matandang babaylan. Mukhang hindi lamang ang mga bangkilan ang nandirito sa bukirin na ito, Sidis. Mayroong mga abwak pa. Isang batalyon ng mga aswang ang makakalaban natin ngayon. At bukod pa sa mga aswang, sigurado akong paparating na din ang grupo ng mga talim. Ang limang mga gabuna naman, lumapit ang mga ito doon sa gilid ng kubo. Nandoon kasi sa gilid ng maisan ang napakaraming bilang ng mga aswang na bangkilan. Pagdating naman nila ni Butchok, agad na inaabisuhan ang mga ito ni Nanay Candida na doon na sila pupuwisto sa gilid ng isa pang kubo kung saan nandoon na itong si Buno. Walang kibo ang mga ito habang pinakiramdaman ang susunod na gagawin ng mga aswang. Para kasing may binabalak ang mga ito sa kanila o maaring may hinihintay ang mga ito, sambit nitong si Butchok. Mukhang paparating na din ang grupo ng mga talim. Kung kasama ng mga ito si General Berto, ako na ang tatapos sa isang iyon. Ako na ang haharap sa kanya at walang mangingialam. Kita din ang pag-aalab sa mata nitong si Butchok na parang sabik nang makaharap muli ang isang alas na pulis na kamuntikan ng tumalo sa kanya sa kanilang unang pagharap. Sa mga sandaling iyon, habang papaakyat na din sa bundok ng kasoy ang grupo nila ni General Berto, may lihim din na nakasunod sa kanila. Distansya ang layo ng mga ito na iniingatan na mapag-alaman ang kanilang mga presensya sa grupo nila ni General Berto. Habang lihim kasi na nagpupulong ang grupo nila ni General Berto at Joel, may mga nagmanman sa kanilang mga ikinikilos. Ang grupo nila ni Major Golbe na matagal nang may hinala sa mga ito.
Kaya ilang araw na din na nagmanman ang mga ito sa bawat kilos nitong si Joel. At nagulat pa nga ang mga ito na kabilang pala sa mga iskalawag ng mga pulis itong si General Berto. At sa tingin pa nga nila, maaring ito ang namumuno sa kanila. Nagpapasalamat din ang grupo nila ni Major Gulby doon sa dalawang mga pulis na bumaliktad na dating membro ng talim at nagsabi sa kanila ng buong katotohanan. Patuloy na sumusunod ang grupo nila ni Major Gulby doon sa grupo naman nila ni General Berto. Kargado din ng mga usal na bakod at puder ang mga ito para maiwasan na maramdaman sila ng mga kalaban. Kasama ni Major Gulby ang dalawang mga albularyo at tatlong mga antingero at ang 10 mga pulis na pinagkakatiwalaan ng Major. Makalipas naman ang ilang mga minuto, biglang kumilos na ang mga aswang na bangkilan. Papalapit na din kasi ang mga uwak doon sa kanilang kinaroroonan. Kaya sa tingin ng mga ito, maaring magsisimulang gagawa na ng pag-atake ang mga aswang na bangkilan. Nakita din nilang unti-unting humahakbang na din ang mga matatandang bangkilan na timawa habang bumuka-buka na ang bibig ng mga ito na sa pakiwari nila ni Nanay Candida at Tia Sidis, nag-uusal na ang mga ito ng mga orasyon para sa kanila.